Lolo, anong ginagawa ni Pinsan?
Ewan ko. Ay may dalawang oras na yan dyan eh. Malayo ang tingin. Ay wala namang tinatanaw.
Don Juan!
My love, my everything, my... Ano na nga ang pangalan mo?
Huwag mo na intindihin yon. Let's go!
Ay siya, kung yun ang gusto mo eh. Sige. Mm, mm.
Ano ka ba? Aba, pati ba naman ako'y gusto mong hasain?
Lolo naman, sinira ninyo ang kaligayahan ko.
Ang ano? Ano kaya kaligayahan yun? Eh, napakasarap eh. Halika nga! Ulitin mo! Eh!
Halika na, dali.
Tara na.
At last, nasolo na rin kita.
Oh, ito ba yung towel na pink na tuwalya ng papa mo? What are you waiting for?
I told you.
I told you, let's go! Come on, come on, come on, come on, come on! Let's go!
Alam mo, Kimberly, I'm willing to give my life to you. Pag na-endanger ang buhay mo, ako ang unang-unang sasaklolo sa'yo.
Talaga?
Oo, maniwala ka. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Dahil mahal na mahal kita. Kaya lang, minsan, ang hirap mong kausap.
Mahirap pa akong kausap? Hindi naman ah. Sabi nga ng iba, madali akong kausap.
Mahirap! Tulad ngayon. Ay nasa gitna yan.
Hindi naman siya nakikialam sa usapan ah.
Hindi nga, pero asiwa. Hindi ko tuloy masabi yung niloloob ko.
Don't mind my yaya.
Eh, mahirap i-never mind eh. Tignan mo nga yan. Oh.
Hello?
Sandali lang.
Magandang gabi sa'yo, Mister Romero.
Sino to?
Hindi niyo pa ako nakikilala. Pero kilala ko na kayo. May-ari kayo ng dalawang building sa Makati. At isang supermarket. At marami pang negosyo.
Sino ka nga at anong kailangan mo?
Tawagin niyo na lang akong Scarface.
Tax. Sa Tagalog, buwis. Ang kailangan namin sa inyo. Kumikita ang mga negosyo nyo, Mister Romero. Kailangan magbayad kayo ng buwis sa amin. Kung gusto nyo manatiling may peace and order sa buhay nyo at sa mga negosyo nyo.
Sa gobyerno ako nagbabayad ng buwis at wala akong panahon makipag-usap sa iyo, Scarface.
Oh, bakit? Sinong kausap mo sa telepono?
Isang sirang ulo. Huwag mo alalahanin yun.
Halika, mag-dinner na tayo at ready na. At ang favorite mong ulam ang niluto ko.
Yan ang gusto ko sa iyo eh.
Hmm?
Tayo na.
Bola ka pa.
Kanina pa ako nagugutom eh.
Lolo, anong ginagawa ni Pinsan?
Ewan ko. Ay may dalawang oras na yan dyan eh. Malayo ang tingin. Ay wala namang tinatanaw.
Don Juan!
My love, my everything, my... Ano na nga ang pangalan mo?
Huwag mo na intindihin yon. Let's go!
Ay siya, kung yun ang gusto mo eh, sige. Mm.
Ano ka ba? Aba, pati ba naman ako'y gusto mong hasain?
Lolo naman, sinira ninyo ang kaligayahan ko.
Ang ano? Ano kaya kaligayahan yun? Eh, napakasarap eh. Halika nga! Ulitin mo! Eh!